Roy! Roy! Daddy! Daddy! Tulog? Gising. Ano mo, si Manoy, Patoy. Ay, di hindi, hindi pala pumunta.
Asan ba si Manoy?
Andito pa Roy, nag-aako baka mulan.
Oo nga!
Kaya sa kanila, di ako nakaligo eh. Kasi, naayos ko lang yung kalakal ko eh. Eh, kasi nakasama ko na mamadali.
Teka lang. Bakit?
Tumagis ka eh.
Bakit? Nag-i-scatter ka?
Hindi, yung atropa ko.
Wala ko, nag-i-scatter ka eh. Wait lang, Manoy.
Okay lang. Galing ako kay Grace eh.
Ano sabi?
Bukasin mo na mamaya pa daw, alas sais.
Oo, umupo ka muna. Magalit ang bahay ng mga bata. Kayo na hindi kayo nahiya kay Manoy. May bisita eh. Hmm, bitbit mo muna to. Halagay muna natin.
Kasi dyan, para dyan, dyan, wala nang hindi pa Sabado.
Na, may paso.
Pasok pa.
Mm-hmm. Ah, may paso.
Pwede ako lang, linggo no. Punta sa akin, pumunta sa akin dyan ng nakaraan eh.
Sino?
Yun yan. Hindi ako nakapunta. Ano daw yung nang para makita nila sa internet, sa computer, sa paso. Ano ba talaga title? Pare bilang doon?
Oh?
Ano?
Hindi, di ako nakaligo eh. Pasensya ka na.
Paliliguin kita dito.
Madali ako yan.
Ano, payag ka? Bibigyan kita ng short break.
Ah, di yung damit ko eh. Pagka...
Hindi ito, bibigyan kita.
Hindi, hindi. Hindi ko dinala eh.
Teka lang. Ha?
Eh, ando pa yung kalakal namin.
Oo.
Sabi ko, bukas na natin ibigay.
Teka, ayusin ko ah.
Ayan. Eh, gusto niya, benta. Intindi ko muna kayo. Eh, intindi ko muna yung tropa ko ako.
Dapat ulit ka na yan ah.
Taba na rin din ah.
Baka short, tsaka damit.
Anong shirt?
Eh, short, tsaka brief na maliit lang.
Nakakaya to.
Hindi yan.
Tara.
Teka lang, teka lang.
Sige lang.
Ayusin natin.
Kaya pala dumi oh.
Ewan ko, may shirt pa ako dito.
Ayan, talon.
Diyan.
<laughs> Ano mo, shirt? <laughs>
Ako na kukuha.
Nang.
Hintay mo ah. Diyan ka lang ah. Paliliguan kita.
Si Nene! May balita ka ba kay Nene?
Ah. Eh, hindi ko mamatawa agad. Hindi ko alam. Wala na ako sa cellphone.